Say hi to my vlog. <laughs> Thank you, ha. Hello, hello! Magandang araw po sa lahat. At ito naman ang update ng mga pagbabago sa store namin. Ano? So, baba tayo. Ayan po, naka-highlight na po yung mga malalaking mga movie natin na ang hirap-hirap hanapin. So, dito dati, di ba, may nakaharang itong stante na to dahil cashier's booth itong buong area na to. Pero ngayon ay open na po at ginagawa na po siya para po lahat ng mga school supplies namin and other goods na talagang mabenta na galing sa taas ay ibababa na namin para naman mas madali lang po sa customer na magpili-pili at magbayad-bayad agad. So, ayan, ginagawa pa po, hindi pa po siya tapos, lalagyan pa po yan ng mga lalagyan dyan sa mga stocks natin. So, ayan pa po yung mukha niya. So, yan po yung pagbabago. So, dito, maliit na ang cashier's booth namin pero safety pa din kasi syempre, importante, di ba? Safety ng cashier's booth natin, yung money natin. And syempre, marami na din tayong mga bagong mga product for Valentine's Day. May mga chocolates na po tayo at saka may mga bouquet-bouquet na po tayo. And of course, mayroon tayong mga bagong products. Ayan, mayroon na din tayong mga bagong products ng Korean foods. And punong-puno na po ang ating mga chichirya. At ito, alam nyo naman, ito yung pinakapaborito kong i-vlog kasi po, mabilis po talaga ang bintahan natin dito. Kaya dati ay 3 ano lang, slide lang po yung ginagamit namin. Ngayon ay itong buong area na to ay ginawa naming chichirya area. Kasi po, para po kumpleto po tayo ng variants. Ayan, hitik sa bunga na po ang ating chichirya area. Ayan po, marami na po tayong mga stock. So, marami tayong mga pagbabago na makikita dito sa store. Sorry po, excuse me po. For this year, 2024. Ayan. Pero ito muna, namnamin ko muna ito kasi next ano, day ay wala na ito, pahak-pahak na ito. And syempre, ito po yung bagong mukha ng store namin. Makikita natin sa labas. Ayan, ang ganda-ganda ng hangin ng aming mga green plants. Then, pasok tayo para ipakita ko sa inyo ang aming bagong area na may ano, bagong mukha. Ayan, pasok po tayo. At dito sa area na to na dati ay nandito yung mga diapers, ay ginawa na po naming snack area. Ayan, may dalawang table po nilagay namin para po makapag-order ng ating mga dear customer. At yan po si Bossing while wala pa pong customer. Lagyan din namin ng maliit na TV para naman maganda yung feeling ng ating mga customer.
At ito po yung time na ginawa ng aming cashier's booth. So, i-move-move po yan. Yan po yung time na ginagawa natin yung pagbukas dito, yung kinuha yung salamin dito para naman i-move lang po itong stante na to para naman open na to. At dito na naman ilalagay ang ating mga bagong stocks po or mga stocks natin sa ating school supplies at iba pang pwedeng mababa. Yung mga mabibenta lang po naman ang ibababa natin para po hindi na po kailangan umakyat yung mga customers natin para hindi naman sila mapagod. Kasi alam mo naman, customer is always right. Customer is always granted. Yun, isa po yun sa kailangan natin gawin para po marami tayong mga customers na mahatak. Para naman happy life, no? Happy customer. Ayan. So, yan po, yun po yung ginagawa pa. And ito naman yung ngayon na ginagawa. Pina-tiles po namin ang area na to. Ayan. Tapos, ginagawa na naman ng lalagyan. Ayan po. So, mayroon na pong naggumagawa niyan.
Yan lang po ang aking update sa video na ito. Thank you!